Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Kinakausap na nga nitong si uh, Ramon, itong ang si Tanggol at itong si Don Julio na sinabi na nga siya na mas mainam nga daw at mas maganda kung meron ngang isa Montenegro na nasa loob nga ng uh, munisipyo para nga hindi na lalo silang mahirapan pa sa sino mang magpuprotekta sa kanila at hindi nila kailangan pa kung sino nga ang kanilang uh, lalapitan at kukontakin dahil nga itong si Tanggol nga ang patatakbuhin nila bilang isang vice mayor ng Maynila, kung kaya't dito nga ay nasabi nito ngang si Don Julio na mas mapuprotektahan mo ng todo ang ating negosyo kung ikaw ay nakaupo na bilang isang vice mayor ng Maynila at mas lalo tayong lalakas at hindi na tayo basta-basta matitibag pa. Ngunit naman ito ngang isa sa mga tauhan nga nito ngang si uh, Vice Mayor Olivia ay sinabihan at tinanong nga siya kung totoo nga ba o desidido nga ba siya na makasama niya nga sa pangangampanya itong ngang si Tanggol Montenegro, at nasabi nga niyang mas mainam nga daw na kung ang kanyang magiging Vice Mayor ay walang kalam-alam patungkol na dito sa politika. At sinabi kasi ni Tanggol na hindi nga siya tatakbo sa politika dahil hindi niya alam kung ano ang kalakaran dito nga sa politika, kung kaya't nasabi ni Olivia na mas madali nga daw niyang mauuto at mapapaikot sa kanyang mga palad ito ngang si Tanggol. Baka hindi mo alam, Olivia, kung gaano kautak at kawise ito ngang si Tanggol na isa siyang Montenegro na hindi mo siya basta-basta mauuto or mapapaikot sa mga palad mo. Kaya't ang mangyayari nga dito ay si Olivia ang siyang susunod at mapapaikot nga ng ating bidang si Tanggol. Si Olivia bilang isang mayor ng Maynila ay siya ngayon ang magiging sunod-sunuran sa lahat nga ng kagustuhan at kahilingan nga nitong si Tanggol dahil mahahawakan nga ng mga Montenegro sa leeg itong si Olivia dahil nga sa perang gagamitin nitong ngang si Olivia sa pagtakbo bilang isang mayor ng Maynila ay pera ng mga Montenegro, kaya't hindi niya nga ito magagamit upang si Tanggol ay paikutin sa kanyang mga palad. Habang ito namang si Fatima ay nakita ngang muli nito ngang si uh, Congressman Miguelito dito pa sa kanilang bahay at naalala nga niya ang isang gabing nangyari sa kanila dahil nga sa pangailangan nito ngang si Fatima ng malaking halaga para nga sana maisalba ang kanyang kuya nung ito'y nakakonfine pa sa hospital. Ngunit sinawing palad nga ang kanyang kuya at sumakabilang buhay na ito at wala ding kwenta nga ang naibigay sa kanya nito ngang si Congressman Miguelito. Kaya't ito nga ang sinasabi niya ngayon at nasabi nga niya sa kanyang mami na nais niya ngang gamitin ito ngang si Fatima. Ngunit nasampal nga siya ng kanyang ina dahil sa kanyang sinabi at ito raw ay makakasira sa kanyang karir sa politika. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat! God bless and bye-bye!